Sulod sa usa ka boarding house sa Matina Aflaya, Barangay 75A, Davao City, gihimo ang inventory sa mga ebidensya nga nakuha sa mga pulis sa Ecoland Police Station 15 sa gilusad nila langa drug buy-bus operation bandang alas 12.30 kaganiyang kadlawon, Nobyembre 5. duha ka mga sospek sado ang nadakpan at tuloy sa operasyon. Ang 49 anyos niya elektrisyan na si alias Migs o kauban ni ini nga babae nga si alias Carmelita, 39 anyos subay so sa report sa kapulisan, balor 52,536 pesos sa gituwang shabu ang nasignit o napalit sa mga pulis. Sunod-sunod ang operasyon nga gihimo sa mga pulis, ugi siguro nila nga kasaligan ang resulta sa operasyon nga walay masaway ang publiko. Hinungdan nga ang surprise drug test sa mga pulis sa DCPO nga miyembro sa Drug Enforcement Unit. 306 ka mga pulis ang ipangkuwaan ng sample sa ilang ihi o ipang eksamin. Mismo ang Davao City Forensic Unit Personnel ang naghimo sa drug test o negatibo tanan ang resulta. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, Stay Safe!